Mga guys, Marites.
Ay, naku.
Sol, mga friends ko yan, mga friends.
Yung mga ganito, yung mga ganito.
Ay, naku.
Kaya nga nawawala yan, painumin, ipainom mo ito, oh.
Sabi niya,
Stop na, stop. Look and listen.
Hilutin mo ko dito, masakit na yung mga
Wala na, tigulang na, wala na. Wala nang binubuga.
Sabi niya,
Oo, ginaganyan ko talaga yan.
Aray.
Tigulang na.
Kaya ko itapon sa basura, babae pa.
No, no, No.
Sabi ko nga sa mga anak ko, sa mga anak ko. Kasi kahit ganyan si tiyo mo, hindi ako papabayaan niya.
Oo.
Sabi mo, mamamatay ako sa loob ng bahay niya. Hindi ako pababayaan.
Oh. Gaano mo siya ipaglalaban? Gaano mo siya kamahal?
Sino pagbibintangan? Di ba siya?
Agad yan.
Oo, sigurado yan.
Eh, kaya naimbitahan na kayo sa barangay.
Si Marites One.
Pag namatay ka dyan.
Si Marites One, may resulto.
Pero kahit ganito ako, kahit sa ano, protektado ko pa rin si Orlan. Kahit ganyan yan. Kahit hindi niya sinasabi niyang ganyan. Hindi niya nasasabi sa akin ng personal.
Kami naman, pag nag-away kami ni Saad, eh, si Saad ang lalayas kasi bago kami magsama ni Saad yan, bahay ko na yan. Siya lang naggawa. Pero mga apat na yero, naabutan ni Saad, nagsama kami niyan. Pinsan ko.
Kubo pa rin bahay mo tulad kay Ate Tess.
Oo.
Oo, tama.
Ano?
Wala, duwag ka talaga, Tess. Duwag ka talaga.
Ano naman lumayas?
At si Sir, buhatin ka, gusto mo? Oo.
Sabing?
May lakas pa to kahit sabi mo, ano, kahit lakas to. Nako. Wala na. Tiklop na.
Panis na.
Tiklop na. Pero ano na siya, iba na ang ano niya. Iba na ang klima ng katawan niya.
Hanggang ano na lang siya yung sa salita.
Iba na ang klima ng katawan. Ano. Pero ako, hindi sa totoo lang, hindi sa pambabastos. Kahit ganito ako. Kumbaga sa ano, kahit ganito ako, hindi ako tuyo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ako ano. Tikman eh. Para maka na pala ibabatat, hayop ka. Paano naman yung hirap?
Wala naman absent.
Siyempre yung karapatan ko. Pero sabi mo, kaya nga yan ang sinasabi eh, sa isang
Next naman.
Ay, alam mo, hindi ko naman kailangan yung ganun eh. Okay lang yun.
Kaya ka inaayawan
Alam mo, awa kung yan ang kailangan. Kaya ako hindi ko na kailangan yan eh. Ang importante sa akin yung magsama kami na maayos.
Ay, hindi ka, hindi mo.
Walang ayaw.
Hindi ka.
Oy, yung meron siya forever, may forever.
Ayaw.
Oo, gusto niya may forever.
Sa akin wala na, ayaw.
Pero kung sa palaban, pwede pa ako. Pero sa
Kasi wala ka ng asim.
Hindi, hindi ako walang asim eh.
Sino?
Wala na. Ano, Hindi, may
Painumin mo na ang ano, buko.
Painumin mo ito.
Sino?
Ito nga, hindi ka maniwala. Painumin mo si Orlan.
Inumin niya na lang niya pag-kasama na si Babe.